Nataranta ako nito eh.
Ano na nangyari dito? No! Sarili nyo na itong kalsada, oh. Wala nang madaanan, oh. Ito kanino to? Tumawag ka ng M T P B, ito kunin ito. Ano, ano to? Tikita nito. Parking nyo na, kinubkob nyo na itong ano. Oh.
Ay, nako.
Panik nyo ito ron. Ipanik nyo lahat ng ano nyo. Bawal sa kalsada. Ayaw na ayaw na ayaw ni Mayor eh. Yung kalsada inyo na eh. D P S, kunin na nga ito lahat. Lahat ng kunin na yan. Lahat kunin. Ito kanino to?
Dami dito, oh. Daming sasakyan, may mga delivery van, tapos may mga kariton pa, may mga motorcycle pang nakapark.
Ha? Oh, ay, talo ko yan eh.
Alam mo na kung ano street to? Ba't baliktad?
Sabi sa'yo eh.
Naligaw ka nga. Pero Chica Street, Chica Street pala ang tawag dito.
May motor tayo dyan sa Luzon.
Daming obstruction, puro mga ano, barangay. Barangay pala ito.
Wala na, stuck na yan.
Yung motor ko.
M T P B, ito pala, dapat natin itong pagtuunan ng pansin eh. Marami pala tayo i-clearing dito, pare. Oh.
Ito pala kaya yung mga tagong-tagong talaga sir, ano?
Ito pala yung mga tagong na nasa ano. Oh. Ang dami natin pala i-clearing dito. Kung meron i-clearing mga yung M T P B natin
Ay, boy, sir, call sir.
Grabe, dami.
dito, dapat tikita natin ng tikita, no?
Bago sa mata ko to, ah.
Di ba, yan natin.
Dami.
Oh, tingnan mo. Halika. Oh.
Kaliwat.
Oh. Parking na nila, oh.
Dami motor.
Ah, bahay na nila, oh.
Dami motor.
Oh, tapos yun, oh, ginawa pa nilang ano, oh. Oh.
Ilan ng kanila.
Oh. Atin pa ba to? Quatro pa to?
District three.
Ah, tres pa pala.
Tres na sir, ma ano ba yung marka, sir?
O, tingnan mo. O, tingnan mo, oh. Oh.
Hello.
Ito, dapat, oh. Nako. Oh. Ito, maliwanag pa sa sikat ng araw, pare. Mali maliwanag pa sa sikat ng araw to. Makakadaan ba yung ating ano, G P S dito? Mag-initial tayo rito? O sige, padaanin natin. Kunin natin lahat. Ito, kunin natin ito lahat. Ito, kunin natin lahat ito. Ha? Pasukan yung truck? Oo, ang dami natin kukunin, no? Tapos ito itong mga... Ayan, oh. Grabe, oh.
Ay, yung sakay natin.
Tingnan mo yun.
Yung palusot.
Virtually.
Puro double park, oh.
Puno na ba yung truck? Puno na?
Virtually, kanila na tong buong karsada.
Hindi, puro double park.
Double park.
Oh. Talagang ito, malaking kapabayaan ni Chairman Hamisola to nung sinita ko, eh. Tingnan mo, oh.
Oo nga, sakop niya to, no?
Sakop niya to. Ito, ang pabaya talaga yung kapitan na yan.
Orozco Street.
Oh. Siya ang, siyang ano, siyang uh, pasimuno ng ano rito. Ang dami natin tatanggalin, no?
Kaliwat kanan, no? Kanila na to. Kanila na itong buong kalsada.
Mga kayan, dito tayo sa Orozco Street. Uh, ito nga sinasabi ni uh, Colonel Magdaluyo na ang daming uh, obstruction na nandito, no?
Motor. O, tingnan mo ito.
Maliwanag na maliwanag daw.
Ito. Ito, tingnan mo. Kanila na. Tindahan na nila, oh. Oh. Ito, ito, may, may, meron pang ano, dito pa gumagawa ng video itong mga to. Oh. Oh, may anuhan na sila. Oh, ito. Nakita ka na naman dyan. Oh. Oh, wala, kanila na talaga. Diyan na sila natutulog. Ito, ang dami natin. Papasukin natin yung truck. Hindi. Ay, dito tayo papasok. Pero tatanggalin natin siguro lahat ito. Oh, dami, oh.
Actually, sir, clearing na po namin.
Ito.
Clearing na po namin.
Anong lugar ito?
Orozco Street.
Ha?
Colonel Orozco Street.
Orozco?
Di ba nag-clearing na dito?
Gilid ng Quinta Market.
Quinta Market sir.
Gilid ng Quinta Market.
Clearing na dito na, kailan nag-clearing? Ah, parang December, clearing na lahat to.
Isang araw lang ha.
Diba? Oo, si Chairman Amisola. Nakadalawa tayo rito. Oo, dalawang clearing na to. Ang problema, sir, bumabalik din po talaga.
Ay, ganon? Ay, hindi. Ano na, sige, papapar, papa, oh, papaparke, papapatrolan ko ng ano to.
Clearing na po ng D P S to. Together with Chairman Amisola.
Papapatrolan natin to ng ano.
Kaso, talagang bumabalik.
Bumabalik lang talaga.
Sige, balikan natin. Hindi kaya yung truck, ano? Ito, tingnan mo, oh.
May washing machine na.
Tinanggal na po namin yan.
Ito, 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 ito. Tigas ng ulo nito. Kanya na yung kalsada, tingnan mo. Ito, ang laking kabawalan nito. Kanila na lahat. Kanya na. Hindi naman kami hadlang sa inyong paghahanap buhay, pero ang lahat po ay ilagay natin sa ayos. Yung kalsada po para sa tao. O pag nasunugan kayo rito, even bumbero, hindi makakadaan dito. Paano? Puro paninda ninyo. Ate, ate, halika muna rito. Isang bagsak muna. Ngayon tayo nagkita. Kumusta ka na? Okay naman ang paghanap buhay mo. O ikaw, pangiti, pangiti-ngiti ka, yung karsada, ginawa mo ng tindahan. Tingnan nyo na, tingnan nyo, kanila na. Virtually, ang karsada, sinakop nyo na ito. For example, this one. O, tingnan nyo. Kalahati ng karsada, kanya na. May bahay na siya, may tindahan na siya.
Ay, oo nga. May bahay na C R kaya saan?
O, o. Kompleto.
Wala.
O, may C R na sila. Tingnan mo. O, tingnan mo, ito, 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 ito. Tingnan mo, tingnan mo. Kompleto na sila, oh. Hubo pa yung bata. Diyan na sila gumagawa ng bata. Mm. O, tingnan mo yung mga ihi nila dito na, oh. Tingnan mo, ito nang ano. Oh. Nanay.
Opo, nagligpit na po, sir.
Oh, kumusta na kayo? Eh, kalahati ng kalsada po kasi nasa inyo na.
Dito lang po kami, sir.
Eh, kaya nga po eh, tingnan nyo eh.
Salamat po.
Sakop na sakop.
Lahat pwede na. Patay na tayo rito. So, dadalhin natin dito. Ang dami. Ang dami. Ito na yung Quinta Market talaga to. Ito na yun, ano?
Dahil babalik po kami. Babalik po kami, warning na, hinihintay lang namin.
Oh, pati ikaw ha. Ikaw ha.
Dumanday.
Halika. Sinasabi ko sa iyo, huwag ka dyan ha.
Hindi, lola ko lang po.
Eh kaya nga, oo, tingnan mo, bawal yan ha.
Pero dun po ako na.
Oo, ha?
Tutulungan ko lang.
Oo, sige, tanggalin niyo yan.
Ha? Ano siya, lo- ay nanay siya ng biyanan ko.
Ito, kunin na natin ito. Oo, gaya natin kunin ito. Ito mga motor na ito, kanina sa inyo?
Akin na to.
Oo, tanggalin niyo ba't may ano ba dito? Ang dami natin mahahakot dito, oh. Ano to? Anong korporasyon to? Wala na. Tapos ito,
Ako may bahay.
Bahay na, oh. Nakatago na yun. Bahay Oh, tingnan nyo, bahay na, mga kasama.
Okay na, sir.
Mga ka-YouTube, tingnan nyo, ginawa na ang karsada. Nilagyan ng lona, kanila na.
Maandar pa to, te?
Oh.
Oh, hindi po.
Ito, dapat, dapat kukunin na to.
Ba't di ba, ano, ba't di pa?
Tanggalin na natin ito, oh. Diyan ka na natutulog, no?
Hindi po, doon po. May tindahan lang po.
Ang tindahan ng ano yan?
Ng ano po, ng mga chichirya po, mga laki-laki.
Lugaw. Grabe yung kanal nila. Grabing kanal nila, tingnan nyo. Ginawa na nila, binabi na nila yan. Ito talaga nagpapabaho sa Maynila. Ito, ito, grabe. Ito, tanggalin na natin.
Mga kayo, kung makikita nyo yung kanal, oh, ah, parang itong ah, kanal na, tapos ah, grease trap na din para at the same time, no?
Kunin na natin ito.
Tao, B P S, oh.
Oh, kunin na natin ito. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Sa nakatambak ito, nakukuha na ni
Alis dyan, ne, ne.
Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan.
Sige. Kakain na lang, kakain na lang.
Matutuwa si Mayor dito pag natanggal natin, paluwag natin ito. Ang dami, ang dami natin kukunin, no?
Ikaw magsabi sa
Laundry shop. Oo, at saka yung ano, nasama natin ang ito, Ito, bago tanggalin na natin ito. Oh, isa pa to. Diba? Parking na, kanya na. O, kabilat kanan, kanya na.
Oo.
Wala na talaga.
Double parking na, Colonel.
Wala na talaga.
Three, double, triple.
Alin? Alin papasok sa bodega?
Ang service ko, ang service ko na yata yun, sir.
Eh, dapat ito eh, ano na to.
Ito, barangay three oh six, oh.
Kasi, alam mo kung, kung, kung uh, maano lang si Kapitan, dapat ito, tanggalin ito.
Saka yung sa loob, sir, meron
Oo, kasi nasasakupan niya doon.
Oo, ito, maraming motor, oh.
Flat na yung gulong.
Oh, ta- dapat tanggalin ito. Hindi ito. Ito, yung tinan mo, pag-aari ng barangay, siya pang nakaka...
ginawa ng basurahan, sir.
Tanggalin nyo to, hindi ito pwede paradahan to rito, ha. Ito pa. Asa siya, no? Pare, tinan mo, oh. Ito, tatanggalin natin ito mga yan, oh.
Pang patrol lang to.
Oh, pati itong patrol na to, bakakin na natin ito.
Sira din sir.
Saan si Chairman Lamisola? Tawag nga natin si Kapitan na to. Ha? Sino ba barangay dito? Kagawad ito, kagawad. Kagawad. Sino ba mga kagawad dito? Sino mga kagawad dito? Alam niyo, sa totoo lang, kayo ang pinakamasikip at pinakamarumi. Sa totoo lang, wala akong bilib sa kapitan ninyo. Basta iparating ninyo. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo ang obstruction. Kayo pang barangay, kayo pa ang nakaka, ano, obstruction. Samantalang ang liwaliwanag ng utos sa atin, D I L G, ni Presidente, ang karsada para sa tao. Tingnan nyo. Dalawang sasakyan nyo, nandiyan dyan, ayaw nyo i-liquidate yan, oh. Ayaw nyo uh, i-ano, di ba? Dapat yun, nasa ano na yan, di ba? O nasa ano, pambihira kayo, tao kayo, kayo, mga barangay dito, kayo ang mga marurumi. Ang dumi ninyo. Ang dumi ng barangay ninyo. Sa totoo lang. Sabihin mo kay Kapitan na akong bilib sa kanya.
Ah, barangay three oh six pala ito. Ah, Zone thirty, District three. Kaya po, Manila. Ah, Carlos Palanca, again. Ah, location natin, kakalabas lang natin galing Orozco Street. O yung sa may gilid ng, ah, ano, gilid ng ah, Quinta Market yun.
Ito, alisin ninyo kundi mapahamok ko yan. Kayo naman kayo may tindahan dito. Kayo naman nakausap na kami ni Mayor. Ang sabi sa inyo ni Mayor, itong bangketa para sa tao, ibigay natin sa tao. Huwag kayong pumayag na meron ganyan.
Oh, oh, nasa? Sino to? Anong pangalan mo? Manuel ano? Kamukha mo si Jose Mari Chan ah. Kamukha si Jose Mari Chan eh, no? Isang kanta muna. Oh, hindi, ganito. Kidding aside, huwag kang pumayag na meron kang ganyan sa harapan mo. Bakit ka mo? Ikaw ang unang parurusahan. Gusto mo ba i-recommend ako kay Mayor, tanggalan ka ng lisensya para mapasara ka na? Kasi hindi ka responsableng mamamayan. Bakit ka mo? Dapat ito, kalsada to para sa tao, walang ganyan. O eh, nagpapa, umuupa ba sa'yo yan? O, tingnan mo, gusto mong pasara natin ito? Sasabihin natin kay Mayor, oo. Ay, di bawal ito nga. Ito para sa kalsada ito, para ito, itong bangketa intended to para sa tao. Dadaanan ito, hindi pwedeng pagtindahanan. Kayo naman mga business establishment owners, nakausap na kayo ni Mayor na ito bigay niyo sa tao. Eh, pumapayag kayo. Paano inyo? Gumawa kayo ng paraan. Kung hindi, i-recommend ako kay Mayor. Tanggalan kayo ng business license. Sige kayo. Hindi. Hindi kayo may karapatan dyan. Eh, magsumbong kayo sa pulis. Pumunta kayo sa akin. Ha?